Alam nyo ba ito kung ano to? Ito yung lulutuin namin. Good afternoon, everybody! So for today's video, magluluto naman kami ng, anong tawag doon? Parang replacement sa gabi kung wala kang gabi, guys. Yes, parang gabi din siya pero malapad yung kanyang dahon. So, anong tawag siya? Ate Lenlen, interview to. Sagutin mo ako.
Star, starring, <laughs> starring, <laughs> Lutia, Curioso.
Estaring o estarin? Estaring daw. Lutya, estaring. Ah. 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 Ito yung lulutuin namin. Olams na to, ulam. Hmm. Alam nyo ba ito kung ano to? Pwede din siya pang takip kung uulan ang mundo. <laughs> O, ginaganon yun namin dati. Oh. Kung walang dahon ng saging, pwede ito gamitin, di ba? Kasi, ano siya, waterproof ito, guys. Ah, di ba? Bongga, walang gastos. Ang pagkaluto nito, gaya lang din sa gabi. Siyempre, gataan. So, andyan na si Kuya. Nag-prepare na siya ng kanyang ano, uh, niyog or coconut, sabihin natin.
Coconut. Ano, lubi.
Kaya, tas kudkurin niya yan. Pigain.
Taburin.
Siyempre, ayun na yun. So, gawing parok o pangat. O laing. Kung sa, English, sa ano pa, Tagalog. Sa Waray, parok. Kagod og niyog. Nay, buay diri, guys. Kainin na naman natin sil. Mm.
Aron maka isa sila.
So, maning kinabuhing pobre, guys. Sungag-sungag.
Pobreng pobreng hamugaway.
Buhot-buhot. <laughs> Ah. Si Noy Andy.
Andi Ginman for short. Andi po.
Dimate?
Spihon.
Aw, ispihon. Ihon. Yung magwapo sa Looc, guys. Shout out. <laughs> Hindi pwede siya anaon lang.
Ang wala ka. Ka.
Kanang talaga anong tanaw na lang oh, nagpaton. Tamo ka uy, kakato ba na kutsilyo kutsilyo pa siya ay. Nagpaton ka doon. Kamuton. Ako gilaguan sa imo naglantaw. Mao dugay samot.
Butan ka siyam-siyam. Ano, nakuha na po siya. <laughs> So, nanapoy nakuha si Papa, oh.
Layo ko ron.
Kakaiba yung kaano ni Papa sa tangad ng, oh, kalikos. <laughs>
Di man ko kamao di ana.
Sino matapang dyan?
So man ni siya ihiwa ang pino-pinuhon eh. Oh, God, pareho sa gabi.
Ah, bisag bisag unsa nga. Di kana lang ana lang. Makuha naman na maluto naman siya og ano.
Tignan niya siya kaya so tingnan niyo ang hirap magtadtad. Latan ra no. Maliit din ang ano mo dai, tadtaran mo.
Pwede mo gani na bayohon.
Nawala man ang tadtaran.
Bahala ka man ang dagko siguro ni. Dagko ang kahiwa, mahirap eh. Matadtad pa yung kamay ko.
Magagmay man ang maluto. Di ba? Maluto man ang bisag dagko. Pwede mo yun.
So, ito ang masarap na pagkain na matrabaho, guys. Promise. Kung ikaw lang isa magtrabaho na sapot-saputon ka, sakag yung igot sa ulo ba? <laughs> Nagko kayo, gyud, oh.
Naba? Okay ra na.
Hala ka.
Makuan, makuan naman maluto.
Sabsab jud mo, ana. Guys, reminds lang ha. Kung ano kayo ng kuryoso, kailangan yung red, hindi yung puti kasi makati ang puti. Pero kung gusto niyo mag-lips to lips kayo ng puti, walang problema. Yun, gamitin.
Hmm, yun.
<laughs>
Oh. Diba? Oh, kaldero eh.
Oh. So kung gusto niyo maging kambing, ah, da, da, laki-lakihan niyo na ang kahiwa. Ayan. Pwede na yan.
Ilagay natin dito sa kal kaldero.
Mm. Practice ka kuya mag-vlog ha. Kaya mag-vlog ka na pohon. So ito na yung aming ano guys. Nasa tawag na niya. Kuryoso. Nilagyan niya na ng gata guys. Ano pa yan? First gata. Kumbaga lapsaw pa lang na siya guys. Duha ka lubi ang gigamit namo. Mm. Master gyud akong ate guys ug masa oh. Ug himas ah, sana all. Mm.
Manig.
Mm. So mao na siya ang kanang espeso. The first gata guys. The first gata.
Kulang siya tubig.
Ito ang naggata. <laughs> Hindi niya hadlok mo nag-camera pero pa-picture <laughs> Kaya unlimited. Siya ang kuan guys, kuryoso. Dahon sa kuryoso. Siya naggata.
Bitong gi pabot.
So marami sana ang gata dyan kaso nga lang misipsip siya guys. O di ba? Parang lamok ba, sinisipsip yung dugo natin. So ganun din yung kuryoso na yan.
Then after that, isasalang na naman ulit para magmara. Kung saan pang tawag nun. Para ma-dry na siya guys. Masarap kasi pa-dry ang kanyang ano, kaluto.
Here is it, pansit. Ito na po ang kanyang resulta sa ating ginataang dahon ng kuryoso.
So ayan ang fire off niya guys na pinamara. Ginataang ano, kuryosong dahon.
Ayan po. So, ganyan magluto ang ate ko.
O, dahon ng kuryoso.
Tinawag nilang pinamara.
So muna ni siya.
So, ay kasabaw-sabaw.
Ready to eat na po.
So, yun lang po guys.
So that's all about our video for today guys.
Thank you so much for watching.
Thank you so much for watching.
Hope you enjoy.
Bye!
Bye!
Bye!